Magandang araw! Ako po si Dion Lovell Cruz. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo ang paglikha ng tao yari sa clay. Ang mga kagamitan po ay clay, wire, at wire cutter. Meron na po ako dito balangkas ng tao, yari sa wire at dyaryo. Meron na rin po itong katawan, ulo, braso, kamay, binti, at paa. Ito po ang aking clay. Unti-unti po natin didikitan ng balangkas hanggat mapuno na lahat. Ito na po ang nagawa kong tao yari sa clay. Sana po nagustuhan nyo. Salamat po.